Nagbubulungan ng mga boys. Siguro iniisip nila kung anong ibibigay nila sa atin sa New Year. Oo, hindi pa ako nakatanggap ng regalo galing kay Zakat. Oo, ngayon magkakadahilan na siya. Bunnies, eto na yung uniforms. Nilabahan ko na. Plinansya. Smells fresh. Oh, Yana, thank you so much.
Oh, Yana, thank you so much.
Kakakuha mo lang kahapon tapos nandito na. Ang bilis, ha? Girls, sinipagan ko. Sana bayaran niyo ko ng maganda, ha? By the way, Nat, may punit yung skirt mo. Pero tinahi ko na. Ingatan mo kasi. Ano, Yana? May punit yung skirt ko? Imposible. Walang punit yan. Yung sa akin yon.
Yung
May sinulid kasi hinila ko. Kaya yon, natastas tuloy. So, Maya, yung skirt mo yung tinahi, hindi sa akin, no?
tuloy. No?
Okay, girls. Ginawa ko na yung trabaho ko. Akin na yung sweldo ko. Wala akong pakialam kung kanino yung tinahi ko. Hi. Eto na yung sweldo mo, Yana. You earn it. Wow, thank you. Huh? Ang yaman naman nila. Ang daming pera. Oo, meron na sila.
Susi, nasaan yung susi? Hindi namin alam.
Hindi namin alam.
Sino may-ari ng locker na to, ha?
Ewan namin.
Ewan namin.
George, kay Thomas yan. Locker ni Thomas yan. Thomas, susi. Zack. Guys, pagkakatiwalaan ko ba kayo? Oo.
Oo.
Ipagkakatiwala ko yung malaking pera. Malaking pera?
Malaking pera?
Oo, Teacher Mike.
Oo.
Guys, bibigyan ko kayo ng malaking pera. Bibili kayo ng 3 microscopes. Wag na wag niyong gagastusin sa iba yung pera, ha? Bumili kayo ng 3 microscope.
Oo, bibili kami ng microscopes.
Oo, mag-skip kami ng 2 lesson. Bibili na kami ng microscope. Cool. Pwede ko bang dalhin yung kotse ko? Oo, basta wag niyong sabihin kahit kanino. Kasi maraming volunteers na pupunta niyan dito. Naiintindihan niyo ako?
Teacher Mike, don't worry. Kasi kami.
Very good. Bumili kayo ng 3 microscopes. Tapos yung sukli, pumunta kayong cafe. Bumili kayo ng cake o anong gusto nyo. Walang problema, Teacher Mike.
Akong hahawak ng pera. Teacher Mike, don't worry. Akong bahala sa lahat. Akong magiging in charge.
Teacher Mike, aalis na kami. Tawagan natin si Loren. Hindi mo pwede sabihin kahit kanino. Ah, okay, okay.
Aalis na ako sa school kasi hindi ko kaya na mahal ko siya tapos hindi niya ako pinapansin. Hindi ko kaya. <laughs> Blondie, hindi mo siya mahal. Gusto mo lang siya. Tsaka hindi naman gwapo yung George na yan para iyakan mo ng ganyan. Hindi ko nga siya gusto eh. Anong ibig sabihin hindi siya gwapo? Ibig sabihin wala akong taste ganon. Heartthrob siya. Alam mo, Blondie, nakakainis ka na. Lagi ka na lang nagrereklamo. Tsaka lagi naming pinupunasan yung luha mo.
Tignan mo nga kung gaano kadaming toilet paper na yung kinalat mo sa sahig.
Meron akong idea. Hindi na ako kailangan i-comfort. Kakausapin ko si Diana, tapos kakausapin niya si George. Wala na siyang choice. O, di ba? Kaibigan mo ba si Diana o kaaway mo? Mamili ka nga, Blondie. Paano ka tutulungan ni Diana? Sasabihin niya kay George, makipag-hook up ka kay Blondie, please.
Blondie, it's a bad idea.
Mang wala talaga kayong isip. Bunny school to at ayaw ni George mawala ng trabaho. Okay? Bakit kay Diana, magkakaroon ka pa ng utang na loob sa kanya? Oo nga, ang komplikado mo naman. Nag-change mind ka 10 times a day. Hindi, pagod na ako nire-reject ako lahat ng mga boys. Makikita nyo, magiging sa akin din si George. Girls, hindi natin siya mapipigilan. Tama, hindi niyo ako mapipigilan.